Yun mga harabas, merinda muna tayo. Laylay pang ating lakarin na to. Oh.
Ito. Ano, maruya pa?
Maruya na dalawa lang ang saging. Dalawang kaso.
<laughs> Maruya po, Maruya, mar, Marina.
Bilang na bilang mo ah.
Marina.
Maruina.
Marina.
Ay, ano eh, ano lang eh.
Harina.
Harina.
May saging din ba?
Yung saging.
Bilang, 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 bilang mo pa. Bilang.
Ilan na saging ito? Hanapin ko.
Wala, wala saging.
Hanapin ko. Ay, hindi ko nalasahan. Wala gid eh.
<laughs>
Hanapin ko po. May nakita ko po.
Ayun oh.
Baka ginadurog nila.
Hindi ah.
Ano?
Hiwa-hiwa.
Wala, nilasaging oh.
Ayun, oh.
Hmm.
Hmm, ay meron pala oh. Ang laki.
Hmm. Sa akin wala. Oh.
Abo, puro gid na yan.
<laughs> Hindi wala talaga. Binatla wala. Oh.
Hindi ito maruya, harina. <laughs>
Mm, pom.
Sabi, bili ka ng maruya. Sabi ko, hindi. Yung harina na lang ah. <laughs> Wala ba yung saging? Sabihin mo maruya.
Oh. Eh, ito meron.
Ay, ito, ito, ito pa ang lumpia, ano naman na to?
Ano ko na naman yan?
Minsan, ano to, kalabasa. Let's.
Ito basta.
Minsan, tingnan natin kung ano laman.
Gulay. Ano yan?
Ano kaya ito?
Mote?
Hindi. Kung ano-ano lang ah.
Labong. <laughs>
Ano kaya ito? <laughs> Isa na to. Kamatis!
Kamatis na.
Ah, matos nga.
Uy! Alam ko yung kamatis na yan kung galing yan.
May kamatis. May kamatis pa kita eh.
Hmm.
Alam ko kung saan galing kamatis na yan.
Nabilihan talaga si Pong.
Wala tuloy bilihan.
Ba't dati araw-araw ka sa bayan, Pong, no?
Hmm, hindi na nagpunta ng bahay ngayon.
Hindi na. Hindi ka na nakakatambay.
Lutuin ko sana na, lutuin sana namin ng ano, mga karabas eh, na hindi putulin, pero parang mahirap nga naman. Yung lagari namin dyan, kalalaki ng butas. Putulin na lang muna natin ah. Huwag lang natin gamitan ng grinder, mahirap pag grinder. Eh. Galipad. Yan. Kunti lang naman to, saglit lang to. Si Pongloy daw magluto. Tra- tradisyonal na luto. Wala pang gumagawa na yon.
Ay, mga karabas, tulungan na natin si Kapapi. Tradisyonal daw to kay Pongloy. Ayan, ayan ni Pongloy yan, guys. Sasabawan daw. Para talagang ma-enjoy natin yung bitanga. Ayan, meron lang tayo guys sa sibuyas, bawang, luya at kamatis.
Hindi maliligaw ko ng luya eh.
Na nuwebe.
May presyo.
Nuwebe isa, sampo.
Gani.
Nuwebe at sampo. Natin si Pongloy.
Yung team dagat dyan guys, andyan. Ngayon pa lang sila lalabas. Mainit din yan ngayon.
Kaya sa init.
Grabe yan.
Hindi lang gumanda panahon eh.
Hmm.
Nagdudalawang pigalawa dito.
Natin mga putik bago pakuluan. Tapos ihaw natin mga karabas para hindi mapatay ang baga.
Ayun.
Mga karabas, tingin nyo yung ano, banlawan. Maputek. Siyempre, galing sa putik.
Pakuluan na natin mamaya.
Nakatira sa putik eh.
Dami rin pala to.
Ang dami yan.
Oh, si Rola rin.
Sa akin siguro mga, ano,
Malalaki pa.
mga fifteen piraso po.
Jumbo pa.
Hmm.
Oh, talaga kaihaw pa mamaya, ano?
Uh, kaya mga karabas, hindi siya pwedeng ihawin ng ganito eh.
Dali lang yung ihaw niya.
Yung lapag ng ganyan. Kasi mga karabas, sobrang tubig to. Matubig na matubig eh.
Patay ang baga.
Namamatay ang baga.
Tagal lang kumakain to.
Hmm.
Eh, lagak natin.
Hmm.
Eh, puno ah.
Boss. Ito rin pa malinis ah.
Lagyan natin ng konting tubig lang yan mga karabas kasi may tubig na rin yan eh. Ubusan na natin. Ayan na. Salang natin. Isa, gitna natin ang gitna. Ayun no.
Oh, oh no.
Mamaya, sakit.
Mga karabas, okay na po to. Ano?
Ayun na. Anong tulo?
Okay.
Mukha na rin siya. Oh.
Oh, biglang babae. Huwag ka. Ang lakas ba naman ng apoy? <laughs> Sakit lang siya eh. Init.
Yun na. Kita na.
Dubli, triple-triplihin natin ang hugas. Yan ang dumi niya, oh. Hmm. Satisfying eh. Ay, may dalawa pa natin, eh. Last.
Laki ng laman ah. Huh?
Laki. Ayan, ito guys, tanggalin.
Blue.
<laughs> Pwede na for ihaw to ah.
Linis, no?
Tayo. Lutuin natin mga karabas. Si Pongloy, doon daw siya magluto.
Wala to sa ito.
Yan! Lagay na agad natin to. Ah, lemongrass. Sibuyas.
Ba?
Bawang, kailangan yan.
Ano? Sa kabila pa, sa kabila.
Yan ang presiso talaga na yan. Kamatis.
Doon na po.
Luya. Abo. Di ba pinagsama-sama eh, no?
Hindi na ako.
<laughs> Sama-sama rin naman yan dyan. Ngayon natin ilagay ang ating uh, bidang bitanga.
Sana madali lang ihawin niya, no? Bitanga. Pungloy na nigurado na eh. Bakbakuha ng lukan eh.
Baka raw wala madali eh.
Oo.
Yun. That's it.
Okay. Ngayon mga karabas, papa toasted-toasted lang natin yan. Pero okay na yan.
Yeah.
Mga karabas, meron na pong luto. Ito. Grabe baga dito eh.
Mm-hmm.
Mm.
Dali ka.
Opya.
Paisa ko. Tignan po.
Opya.
Saglit lang.
Ito nilaga yan. Ito, meron. Baka masunog. Hindi rin masarap pagsunog. Yeah. Oh, kainit.
Ang baga.
Init oh.
Tuyo agad eh.
Ito, ano rin to mga karabas. Oh. Masarap yung uh, malaki pa siya. Hindi na rin masarap yung sobrang liit.
Mm.
Mm, grabe. Grabe ang gapag ah. Yan. Lagyan na natin. Biglang tanggal ang kulo niya eh. Mo ha, oh. Damo sabaw ba? Yun, may na naipon ko na yung mga shoutout ko habang galuto tayo mga karabas. Shoutout natin tong mga naipon ko. Ah, mga nagpapa... nagpapabati ba? Back to back. Na ano ko to, na ano ko kanina. Shout out kay uh, Atining Manggaw, Marisa Guansing Solas, kay Tito Kaloy Pabilona, Grace David, Mila Valdez, Eva Valdez, Eva Ramos, Bong Bulyo, Solep uh, Seber Jacob, uh, Michael Casis, uh, Uye Pabilio, Pavilion, Leste Atienza, Gerald Agpalsa, Parker Beraca, Lancy Tabara, Swani Ann Umugtong, Bulyohos. Sa uh, mister niya siyempre kay, kay Tito, Tito ano, Lister. Kay Jipoy Epoy, kay Masoy Kupit, kay Ate Lerma. Ayan, alam niya na kung sino yung Ate Lerma yan. Tita Pike yan. Drake Agito, Berhel Oliveros, Rugasyon, Angelito Balangatan, kay Ate Cheng, kay Jen Cano Bungkawil. Shoutout sa inyo, magandang kay Belen Racines, Jines Lucena, Teresita Papag, Teresita Mose, Siski Bautista, Bautista, Joelito Magtibay, Delvin Garcia, Mitch Ramonte, sa asawa niya kay A R, kay Embel Berha, op, ah, kay Ana Santos, kay Jomar Bumagat, kay Christy, kay Enrico Bulatao, kay Alvin Alcantara, kay Maribela Marcito, Mark Teves, Mark Crescencio, Semencia Jan Reyes, John Casas, Maria Delgado, Tita Maria Delgado, kay Michael Mariano, kay Carlo Jason Butor, An Ana Saklute, Diding Rico, Chris Medrano, kabila. Shoutout din kay Olin Unares, kay Lekias Jerry, Robert Napay, Romel Braer, Breyer, Celso Escobedo, Ari Achi Archibido, Romela Veranya, Blas Raimundo, shoutout sa inyo, kay Jer Aquino, Flora Mall, Gabihan, Tolitz Bailon, Algubay Ba, Gilbert D. Chavez, John John Estepona, Edna Aligato, Ricky Ternora, Rodel Candelaria, Grak, Grak ba to? Grace, Grak, Grace Talavera, Bibi Tiana, Kervin Marie Dalit, Pele Alba, Susan Ramel, Jerry Hasito, at Jan Jan Padillos. Iyon lang muna sa ngayon. Pag ano, eh, mag-iipon ulit tayo ng mga pa-shoutout. Pag wala tayo gawa ba? Hindi, hindi pa natin to nalagyan ng asin. Parang sobrang dami ang sabaw ko. Pero ganda to. Malasa naman to eh. Pero, pero duda ko matabang talaga to kasi matabang nga siya kasi matabang ang tubig ngayon mga karabas. Hindi tulad ng pagtag-araw natin nakuha eh, maalat. Kuha tayo ng asin. Huwag natin, huwag na natin takpan at nag-overflow. Yan.
Uy, may bisita, may bisita.
Ay, bisita si Raymond.
Bye, cute.
Bigyan.
Ito.
Next na tayo, galing.
Lagyan natin ng pamienta. Wasak. Parang puso.
Hindi.
Yun. Lemongrass, akin. Lagyan mo natin ng ganyan-ganyan lang.
Diba? Sabaw na.
Kaunta. Kaunta. Yun o.
Let's go.
Ayan.
Yun.
Oh, kaunta.
Yun.
Bawal kay tatang yan. Baka hindi matunawan baga.
Tatang.
Tang, tatang!
Kain daw siya.
Yun.
Binigyan ko to pong ng patis pong.
Hindi.
Tsaka lemon.
Ayan.
Para sa...
Meron.
Una meron, namatay lang.
Namatay na siguro.
Hmm.
Hmm, mura lang.
Meron na kanina eh.
Kaya, pula-pula.
Hindi na kita eh.
Muntik na naman mga harabas. <laughs>
Muntik na naman mag, ano ang camera ah.
Sa center kasi okay, kaya ako ang nakakapansin madalas yan.
Buti lang, di pa nakapagmamoto si Pongloy.
Sarap sa baba eh.
Naritukin ng asin eh, no? Asin na dilaw. <laughs>
Sa tamasin din daw ah.
Kahit matabang siya, sarap. Namnam siya.
Ang badong.
Ay, wala ngayon yan. Oh. Mm. Ibog.
Ikaw na langaw ka ma.
Hmm.
Binalangaw. Yeah, boy.
Kagatin kagit kagatin kagit ni Pungloy.
<laughs>
Matsyempohan ka lang ah.
Ilap.
Sarap ay. Kahit may konting putik-putik lang. Kakukuha lang kasi mga karabas, napaluad eh. Napaluad pa itong araw eh.
Oh, may linis.
Garag, garagumuan. Hmm.
Oo.
Ikaw marami na kuha dyan ka.
Hmm. Yung kalahati, kay Pungloy yan eh.
Dami, dami na ako.
Sige.
Kuha mo, kaon mo.
Kunti lang nahuli namin eh. Kahit doon sa ano, sa Magsaysay, yung siya rin na doon.
Sabi ba?
Siya rin talaga magaling doon.
Galing sa papaya.
Galing pa siguro yun.
Hindi pwede doon.
Sisid ka doon, bong.
Doon na tayo doon. Isa sa paborito ko siya yun.
May namnam ba naman yan?
Laki-laki ng laman.
Alam lang. May ganun dito noong araw eh, sa ilog natin. Nilagay pa nga ni Lulu. Hirit nga tayo mga karabas ng isang konti ah. Nilagay pa nga ni Lolo Rudy sa kanyang ano, banga. Nung, nung karabas ng araw.
Ang palamig.
May kwento ko lang sa inyo. Ang tubigan namin dito banga, yari sa tisa. May kabibi doon sa loob.
Ayun, papaya. Papaya na pa na.
Tapayan sa amin, mm. ang tawag sa amin, tapa, ang tinatawag namin tapayan, yung malalaki mm. na istaka ng tubig na walang gripuhan.
Hmm.
Mm.
Pag yung may gripo, ang tawag namin banga.
Hmm.
Banga.
Doon masarap magawa ng bagoong. Tapayan. Marami rin kami alam na Tagalog na salita because uh, sila tatang ay galing Bulacan.
Kaya kami tata, nagkakaintindihan kami.
Hmm.
Yung mga words na sabi niya, alam na alam na rin. <laughs>
Mm.
Eh, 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 Ipong, baka gusto mo pong himangitin kita.
Ah, hindi alam ni Pong Liham.
Ano yan?
Kalam na.
Ano ibig sabihin na? Ah, alam ng mga kababayan natin Bulacan niya yan.
Hindi alam.
Kukurutin.
Hmm.
Hmm.
Himangit. Yung malalalim na ano nila. Nilula nila, maraming sinasabi dati. Nalimutan ko na lang.
Sarap.
Yung mga matatanda pa doon.
Hmm.
Kuha ng si Fuego. Kasi Fuego.
Ha.
Bo, tagal nag-isip ano yung si Fuego. <laughs> Posporo pala.
As fuego?
Hmm.
<laughs> Kasi Fuego.
Fuego.
Posporo. Kaskas Fuego, parang ganun.
Hmm.
Fuego!
Hirap lang.
Meron pa siya itong
Alam mo ang Tagalog, <laughs> ganun ganun lang. Kahirap-hirap nga ng Pilipino.
Parang ano siya eh. Parang yung ano siya, yung sa mga Kastila bang masalta.
Hmm.
Oo, oh, fuego nga. Fuego.
Kasi Fuego.
Puy. Puy yan eh. Fuego.
Yan, kuya may tumbrete. Tumbrete. <laughs> Upuan pala ako.
Upuan.
Mm.
<laughs> Ang hirap yun. Mga lalalim baga ng mga salta.
Tatang minsan, meron siyang mga word na ginasabi na hindi ko maintindihan eh.
Kaso minsan may ano eh, malilito ka rin pagka yung mga matatanda basta ano ng kwentuhan. Katulin ng Honda!
Mm.
Katulin daw ng Honda, motor.
Oh.
Tricycle yun, tricycle.
Oh.
Tricycle.
Motor, Honda.
Ang tatak Suzuki eh.
Basta lahat, general.
<laughs> Parang common term na parang common term na nila sa
Ah.
Hmm.
pagkamotor Honda.
Honda.
Eh, yung Honda ni John John eh, maganda nangyari eh. Mm.
Tricycle yun.
<laughs> Hmm.
Mm.
Mga motor. Kumbaga, kasi na nila mga motor-motor, Honda ang tawag nila. Pero iba-ibang brand naman yan.
At saka, at, at saka ano, at saka ang kwentuhan doon.
May Suzuki, may Yamaha.
Kaya ako mga barkada ko dito, mga ano rin eh. Namimiss, pag namimiss ko ang Bulacan, punta lang ako sa mga barkada ko doon sa Mapaya. Ay, puro Bulacan nyo.
Mga sila, ano?
Para akong nasa Bulacan.
Maingay dito.
Mm.
Ingay nga no.
Parang kung ibang nasyon ka, mo-open ka sa kanila.
Mm.
Kasi, kala mo magagalit na sa'yo. Kala mo mayabang. Mm, pero hindi. Ano lang yun. Ganun talaga dun eh. Pag nagkwentuhan nga, kala mo kalalayo eh. Ubos ah. Hmm? Lagit pong tira po nga.
Pong, motor pong!
Namit.
Bago magkabay.
Ah.
Hindi man ikaw ang pinakalabis na dumaan sa buhay ko.
Yun. Hmm.
Oh.
Pero asahan mo, ako ang huling tao magmamahal sa'yo ng totoo.
Mm.
Yeah.
At, at hindi ipagpapalit kahit kanino.
Haba ano po nga? Ayo!
Amo!
Galing po nga.
Kinilabutan ako ah.
Baka lang motor ngayon pong.
Hindi, totoo yun.
Ito, meron.
<laughs> Grabe yun. Sobrang ganda.
Sabi yun. Haba yun po ah.
Sarap. Ano?
Kaya, kaya.
Yun.
Julius. <laughs> Julius pala si Julius. <laughs> Hindi ko. Hindi ko. Kaya tama mga
Tayo, dahil pa.
Kain po tayo.